Dito na po tayo sa Tagkawayan mga FarmVin. Ngayon po ay hapon na po, alauna po ng hapon. At okay naman po yung biyahe natin kahapon. Mag alas dose na po tayo dumating sa bahay. Gawa ng medyo may traffic din po sa daan ay. Ano, kumusta na po mga FarmVin? Ang inyong Paskuhan po ay kami naman po ay okay, masaya po. Buong pamilya po ay nagsama-sama po. At advance Happy New Year po mga FarmVin. Ang kasama po natin si Mami Eme.
Hello po, Merry Christmas.
Yan. Ah, tayo po ay lulusong po ng bayan. Gawa ng ay may nagpadala po sa ating mga kumparihan. Ay ating ipag-grocery po sa bayan. Maraming salamat nga po pala kay Mami Emma po. Yan, Mami Emma. Ah, Tito, maraming salamat po sa inyo sa inyong padala para sa ating kumparihan at sa amin may padala din po.
Salamat po.
Ay di ating ipag-grocery po ngayong hapon. Gawa ng ating ipamimigay siguro bukas po na hapon. Gawa ng nasa niyugan po yung ating mga kumparihan. Nagkukupra po ba? Ay di sa hapon pag-awas po ay ating i-share the blessing bukas. Tara. Yun po naman ay ano, taon-taon po si Mami nag ano, nagpapadala po sa mga kumparihan natin.
Nagpapadala.
At maraming salamat din po kay Tito Mar, saka kay Tita. Merry Christmas din po sa inyo lahat yan. Saka kay Tita ano po, Pilipina, kay Tito Fidel. Yan.
Merry Christmas po.
Merry Christmas po.
Ate Eileen, Merry Christmas.
Kay Ate Erlyn po, kay Kuya Michael. Yan. Kay Tita, kay Tita Eva.
Tita Biding.
Oh, kay Tita Bibing po.
Tita, mm, Tita Christina.
Christina. Ah.
Merry Christmas po.
Oo. Kay Tito Ruel, yan. Sa Canada.
Kay Tito ano, shout out.
Kanino? Kanino? Kanino me?
Yung nagbigay sa'yo ng GoPro nga, ano ba?
Ah, kay ano po, kay Tito Mane. Yan, maraming salamat po.
Yun, shout out po sa'yo.
Opo. Happy New Year po. Kay Tita. Ah, sa inyo lahat po mga FarmVin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat, sa inyong suporta. Kami lagi po nagpapasalamat buong pamilya. Sila nanay, tatay po ay pumunta rin po pala nung hapon kay Utolis po.
Nauna lang po kami at kami gagabihin.
Nauna lang po kami, oh, kami po ay bumiyahe na nga po, umuwi na nga po tayo kahapon. Ay sila daw po ay hapon pagawa ni Nini, Sarah. Hapon po ang awas nun ay. Ayos naman po. Ah, laki ng bahay, ano.
Ang laki ng bahay, ano.
Yan, ang taas ng bundok.
Ganda.
Oo.
Napakainit lang doon pag summer, ano.
Oo.
Sabagay, kung aircon naman ay.
Magtatanim ng puno.
Uh,
Yan, bundok po yan, oh.
matarik.
Elevated. May mga tanim na.
Oh, siraan po. <laughs>
Hmm.
Ay, bububunga na ano.
Hmm.
Oh, pre. Happy New Year, pre. Happy birthday, nakapula.
<laughs>
Happy birthday. Hindi pa Pasko, ni Nina, ni ano. Ni na anak mo.
<chuckles> May inaana.
Oo, hindi na binigyan.
Na yung iba ipinadala ko na sa mga tatay-tatay kanina.
Ay, iba.
Yung kay pareng Jogar, nabigyan ko na.
Ah.
Kay pareng ano.
Ayun nga po pala, yung ating mga anak din sa Tagkawayan ay baka po ngayon bagong taon pag pumasyal sa bahay.
Mm.
Wala pang para Pasko ay.
Nakatakas ng kaunti yan, pero may balikan.
<laughs> Oo.
<laughs> Sadya naman pong tuwing New Year na lang sila pumupunta at alam po kami layas pagka Pasko.
Opo. Yan po sa bagong taon na lang sa bahay.
Mm.
Makapagsalo-salo po ng kauntian ay tayo magpapalaro sa bagong taon.
Yung iba, yung iba, hindi naglalabas ng pera daw.
Pag may bisita, pag may bisita tayo, bakit daw?
Ay, New Year, bagong taon.
Ah,
Ay, anong gagawin mo kung nandyan yung inaanak mo, di ba?
oo. Ah, bawal bang maglabas?
Mas maganda nga yun.
Bawal maglabas.
Para sa akin, hindi.
Hindi ano.
Kasi ibig sabihin,
Ay, pamahayin ba yun? Hindi.
oo, sa akin naman hindi.
Oh.
Kasi kung bigay mo naman ay, di maganda nga yun at ano ka, nagbibigay ng blessing sa ibang tao.
Blessing. Oo.
At saka, oo, at saka yun naman ay ano, ah, sadya mo namang bibigay at papasko nga, ah, ay hindi ka nga natagpuan.
Wala ko po hindi totoo yun, ano, yung pamahayin po bang ganun? Pag daw, pag daw, oo, pag daw po bagong taon na tigay nagastos po yan, ano eh. Isang taon daw pong gastusan daw. Ano kaya, hindi naman siguro.
Hindi yun.
Huwag mong ibili, ano.
Mm. Maganda nga yun eh. Ibig sabihin, isang taon ka may pambili.
Oo.
<laughs> Iba-iba nga rin ang isip ng mga tao, di ba?
Pamahin ng mga ano, matatanda ay.
<laughs> Yung iba naman, halimbawa ay gabi, hindi daw naglalabas ng pera kasi gabi.
Hmm. Oo. Ay, emergency.
Ay, paano kung emergency?
Hmm.
Oo.
Eh.
Kaya hindi rin.
Dito na po tayo sa ano, labasan ng highway. Dito na po tayo sa highway.
Oo, laki. Ah, ah. Bagal na.
Ha?
Bagal na. Ayan, patapos na po yung Jollibee.
Dito na po tayo sa loob ng groceryhan po. Ilanan ba?
Anim.
Animan po. Dito ka, dito kami. Ito ko makuha. Ito.
Magkaiba ata.
Tiga anim.
Ang laki na ba po?
Forty. Ito pala rin isa. Ay, anim na ano. Mga dilata po muna. Alin? Ano? Ha? Dalawa pa. Sige lang ba? Tiga dalawa. Isa pa, isa pa.
Iwan pa tayo isang basket. Para lima. Dalawang box meron doon, meron.
Dalawang box daw po.
Meron na.
Tigilan ba? Gatas. Ha?
Nasaan yung mga aking card?
Ito.
Dapat ay kuha na tayo ng sa baba.
Ano yan? Cheese. Tigilan. Cheese po. Tigigisa din. Bale, apat po. Bale, lima ito. Ay mamaya po babalikan natin yung iba.
Mamaya tayo magdadagdag pagka.
Oo, mamaya. Oo.
Kape pa. Tig isa. Kami pa isa. Paano? Alin pa?
Yung ganun lang yun, na ano, wala.
Isang buo.
Ito na lang, ganito na lang kunin.
Ito.
Apat yun.
Ilan?
Apat. Dapat lima nga yun. Ano.
Hindi makakapag-ulit mamaya.
Kaya sabi ko, magdala ka pa ng isa.
Kamay ka na daw. Yan, bali tapos na po tayo mag-grocery mga FarmVin. At tayo po ay bumili din po ng ano po, bigas po. Ito po. Kasama po ito sa ano, pamimigay natin bukas. Ito na po ating mga nag-grocery po. Doon na po sa bahay natin bubuklatin. Gawa ng nakatali na pala. Bawat isang kumparehan po natin, makakatanggap po ng isang box. Ayusin ko lang po ito. Gawa ng baka umulan ay mababasa po. Ilalagay po natin sa plastic. Sisilid na po natin sa plastic po. Si mami po nabili pa ng mga sibuyas bawang po. Isasama rin po dito sa ano, pamimigay natin bukas. Ayan, tatlo pala.
Ayos na po mga. Ayos na po yan. Hintay lang po natin si Mami. Nakatapos na po tayo mga kaparmbin. At tayo po'y paahon na po. Mag-aalas singko na po ng hapon. Ari po ang dala natin mga kaparmbin, no? Isang tricycle na groceries po para sa mga kumparihan natin. Ayan, ang tuwa ng mga yun. Bukas po tayo mamimigay. Hapon na. Papakain po tayo ng mga alaga pagdating. Mga isang oras po ang biyahe natin. Kamapo ang daan ay maputik po ang daan, hindi makabilis. Dito maganda sa bayan, eh, pagdating po sa atin sa bundok doon. Makalampas po ng barangay Bamban, yan ang putik. Pero ngayon po yan, oh, hindi na masyadong umulan. Parang isang ulan lang ano may.
Hmm.
Isang ulan lang po. Ngayon, pakita mo, wala mo.
Pare po. Kaya naman ng tricycle.
May mga ano po dyan, yung sibuyas bawang po, namili si mami.
Pansama rin po yun.
Pansama din po para meron silang gamit sa kusina. Yan, dito na po tayo sa bundok po. Hapon na po, oh. Madilim na.
Ay.
Papakain pa ng mga alaga natin. Andito na po tayo sa bahay mga kaparmbin. Ito na po yung laman ng isang kahon po na ibibigay natin sa ating mga kumparehan para bukas po. Ayan. May ano po tayo dito. May suka po, may toyo, may isang soft drinks po, may Argentina. Ayan po. Anim na piraso. May Lucky Me, beef. Ayan, pansit canton po, palaman, may asin, may bitchin po, may asukal. Ilang kilo ito, may? Isang kilo, dalawang spaghetti po.
May tinapay dito. Yan po. Oh. Yan. May dalawang sardinas po na malaki. May isang angel po na gatas. May kape. May palaman sa tinapay. Oh.
Ito ang palaman.
Ay, ito pa ang palaman pala.
Ito palagay sa spaghetti.
Panlagay sa spaghetti po. Yan, kape. Yan. Ito po may kasama pa mga sibuyas bawang po ay mamaya po natin ilalagay pag, sa pagbibigay. Bubukod po natin ng plastic. Yan. Yan, maraming salamat po kay Mami Emma sa inyong mga ano blessing po sa mga kumpare natin.
Sa papasko.
Sa pambagong taon po ito. Ilalagay na po sa kahon para may mapagsalusaluhan po sa bagong taon ang bawat pamilya ng ano, mga kumparihan po. Ay, may bigas pa po pala ito.
Hmm. May kalalahating sa akong bigas.
Kalahati sa akong bigas po mga FarmVin pala. Nalimutan ko pa. Ito po. Limang tigkakalahating sako po.
Akin na muna anak ang tinapay.
Ayan oh. Ito po.